Kilalanin natin ang mga babaeng nakapareha ni Mark Anthony Fernandez sa mga palabas at sa totoong buhay, at ang iba sa kanila ay naugnay sa kanya at nakarelasyon pa niya. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nakapareha ni Mark Anthony Fernandez. Marian Rivera. Isa sa mga hindi malilimutang kabanata sa karera ni Marian Rivera ay ang pagkakaugnay niya kay Mark Anthony Fernandez sa Mars Ravelo's Darna noong two thousand nine, kung saan gumanap sila bilang mag-childhood sweethearts. Marami ang nakapansin ng kanilang chemistry. Ayon kay Mark Anthony, hindi niya maiwasang mapahanga sa kagandahan ni Marian. Sa tagal ng kanyang karera, bihira siyang matulala sa ganda ng kanyang kapareha sa eksena. Ngunit kakaiba raw ang karisma at ganda ni Marian na talagang pumupukaw ng atensyon. Minsan nga raw ay nakakalimutan ni Mark ang kanyang mga linya dahil sa pagtitig sa magandang mukha ni Marian. Ang karanasang ito ay nag-iwan ng malaking impresyon kay Mark at naging dahilan kung bakit memorable ang kanilang pagsasama sa Darna. Regine Velasquez. Noong two thousand eight, pinakilig nina Mark Anthony at Regine ang mga manonood sa Philippine remake ng romantic comedy na Ako si Kim Samsoon ng G M A seven. Marami ang nag-alinlangan ng unang i-announce na si Mark Anthony ang magiging leading man ni Regine dahil sa malaking agwat ng kanilang karera at karanasan sa showbiz. Subalit sa bawat araw ng taping, ipinakita nina Regine at Mark Anthony ang kanilang natural chemistry. Ayon kay Regine, habang tumatagal, mas nagiging komportable sila sa isa't isa na nagdulot ng kilig at natural na pag-arte sa bawat eksena. Matagumpay ang kanilang tambalan at marami ang natuwa at humanga sa kanilang pagganap. Puring-puri ni Regine si Mark Anthony bilang isang mabait at professional na katrabaho na sa kabila ng pagiging anak ng mga kilalang personalidad sa showbiz na natiling mapagkumbaba. Iza Calzado. Isa sa mga kapanapanabik na yugto sa karera ni Iza ay ang pagkakaugnay niya kay Mark Anthony Fernandez sa seryeng All About Eve ng G M A noong two thousand nine. Maraming tagahanga ang nagsabi na may kakaibang chemistry sina Iza at Mark Anthony mula pa lamang ng kanilang tambalan. Hindi inaasahan ni Iza na magkakaroon sila ng ganitong klaseng koneksyon at sa bawat eksena nila, ramdam ng mga manonood ang tindi ng emosyon at kilig na hatid ng kanilang pagsasama sa telebisyon. Subalit sa kabila ng mainit na pagtanggap ng publiko, inamin ni Iza na hindi niya maaaring hayaan na madala siya ng kanilang on-screen chemistry. Kilala si Mark Anthony sa pagiging charming at madaling lapitan, dahilan upang siya ay madaling magustuhan ng mga babae. Ayon kay Iza, ang kanyang pagiging professional bilang aktres ay napakahalaga, kaya't sinikap niyang iwasan na magkaroon ng mas malalim na relasyon kay Mark Anthony.
Katrina Halili. Nagkasama noon sina Katrina Halili at Mark Anthony sa G M A seven drama series ng Munting Heredera noong twenty eleven. Ang kanilang magandang pagsasama sa harap ng kamera ay napansin ng mga tagahanga at media. Maraming taga-suporta ang natuwa sa kanilang chemistry at nagustuhan ang bawat pagganap nila sa serye. Matapos sa kanilang proyekto, parehong nagpatuloy sina Katrina at Mark Anthony sa kanilang sariling landas sa showbiz. Yasmien Kurdi. Isa sa mga tampok na kwento ng kilig sa telebisyon ay ang on-screen partnership nina Yasmien at Mark Anthony. Ang kanilang pagsasama sa G M A seven teleseryeng Rhodora X noong twenty fourteen ay nagbigay daan sa isang bagong kislap ng romantikong drama na tumagos sa puso ng marami. Sa Rhodora X, nakita ng mga manonood ang mahusay na pagbuo ng relasyon ng kanilang mga karakter. Ang natural na chemistry nila ay nagbigay ng init at kilig sa bawat eksena na pumukaw sa damdamin ng marami. Sunshine Dizon. Na-link noon si Sunshine Dizon kay Mark Anthony. Noong magkasama sila sa Kapuso drama na Impostora noong two thousand seven, kumalat ang balitang nagpapalipad hangin si Mark Anthony kay Sunshine. Maraming tagahanga ang nag-isip na may namamagitan sa kanila, lalo na't malapit ang kanilang pagsasama sa serye. Subalit ayon kay Sunshine, parang kapatid lamang ang tingin niya kay Mark Anthony at hindi niya ini-entertain ang ganitong uri ng atensyon. Camille Prats. Si Camille ay tinuturing na lucky charm ni Mark Anthony dahil sa kanilang matagumpay na tambalan on-screen. Madalas na nagsasama sila sa mga proyekto tulad ng Munting Heredera, Bukod Kang Pinagpala at Wish I May. Ipinakita nila kanilang mahusay na pagganap at malalim na pag-unawa sa kanilang mga karakter. Carla Abellana. Ang pagiging malapit nina Carla at Mark Anthony ay nagsimula sa twenty twelve drama romance series na Makapiling Kang Muli sa G M A. Ang kanilang tambalan ay nagbigay daan sa mga espekulasyon tungkol sa tunay na relasyon sa likod ng kamera. Ang kanilang natural chemistry at kahusayan sa pag-arte ay kapansin-pansin sa bawat eksena na naging inspirasyon sa marami. Heart Evangelista. Isa sa mga pinakainaabangang tambalan noon ni Heart ay ang kanyang ugnayan kay Mark Anthony sa fantasy romance drama na Luna Mystika noong two thousand eight. Sa seryeng ito, gumanap si Heart bilang si Luna at Celestina, habang si Mark Anthony ang kanyang leading man. Ang kanilang natural chemistry at dedikasyon sa kanilang mga papel ay nagbigay kilig sa mga manonood. Pinuri ni Mark Anthony ang work ethic ni Heart, nagpapakita ng profesionalismo at pagmamahal sa kanyang trabaho. Lovi Poe. Isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng karera ni Lovi Poe ay ang kanyang malapit na ugnayan kay Mark Anthony noong twenty ten. Nagkatuwang sila sa dalawang proyekto sa Kapuso Network, ang drama romance anthology series na Love Bug at ang drama musical series na Little Star. Ang kanilang pagsasama sa Love Bug ay nagbigay diin sa kanilang romantic chemistry, habang sa Little Star, ipinakita nila ang kanilang versatility. Ang kanilang kolaborasyon ay nagbigay kilig at inspirasyon sa mga tagahanga.
Melissa Garcia. Si Mark Anthony at Melissa ay kinasal noong two thousand six na naging inspirasyon sa kanilang mga taga-suporta. Biniyayaan silang dalawang anak, kabilang si Gray Cameron na sumusunod sa yapak ng kanyang ama sa pag-arte. Sa kabila ng magandang simula, naghiwalay ang mag-asawa noong twenty fourteen. Bagamat nagkaroon ng pagsubok, patuloy nilang pinapangalagaan ang kanilang mga anak at pinanatili ang magandang relasyon. Si Gray bilang umuusbong na aktor ay patunay ng kanilang pagmamahal at dedikasyon bilang magulang. Diana. Noong twenty fifteen, isinapubliko ni Mark Anthony Fernandez ang kanyang relasyon sa modelong si Diana. Ayon sa kanya, natagpuan niya ang kanyang soulmate kay Diana na nakilala niya sa pamamagitan ng kanilang mutual friends. Mabilis na umusbong ang kanilang relasyon at nagbigay kasiyahan sa kanilang buhay. Sa kabila ng perpektong pagsasama, naghiwalay din sila at nagpatuloy sa kanilang buhay. Wala nang iba pang detalye tungkol sa dahilan ng kanilang paghihiwalay. Claudine Barretto. Isa sa mga pinaka-memorable na kwento ay ang relasyon ni na Claudine Barretto at Mark Anthony Fernandez noong dekada nobenta. Nagkasama sila noon sa set ng pelikulang Mangarap Ka noong nineteen ninety-five na nagbigay daan sa kanilang pagmamahalan. Ang kanilang relasyon ay puno ng passion at mapusok na pagmamahal, ngunit hindi naging madali dahil sa adiksyon ni Mark Anthony sa droga na nagdulot ng maraming pagsubok sa kanilang tatlong taong relasyon. Sa kabila ng lahat, ang kanilang unang pag-ibig ay may espesyal na lugar sa puso ni Claudine na tinatanaw ito na may pangungulila at paggalang. Patunay ito na kahit sa ilalim ng pagsubok, ang mga alaala ng unang pag-ibig ay mananatiling mahalaga. Mariane Saint. Si Mariane Saint ang pharmacist turned Viva Max star, ang pinakahuling na link kay Mark Anthony. Ang kanilang relasyon ay naging usap-usapan dahil sa pelikulang Package Deal kung saan sila magkapareha. Sa harap ni Marian, tahasang sinabi ni Mark na niligawan niya si Marian, ngunit binasted siya. Nagustuhan daw niya ang sexy star na kinumpirma naman ni Marian sa media conference ng pelikula. Ngunit mas kontrobersyal ang sumunod na pahayag ni Mark na sinabing inisip niyang totohanin ang kanilang love scene, ngunit sa huli ay itinuring na prank lamang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!